Eksena sa paghigop ni Joshua kay Janella sa Darna, nasa trending list sa YouTube. Number 7 na sa trending list ng YouTube ang maalab na eksena nina Joshua Garcia at Janella Salvador sa Darna dahil sa kanilang pinag-usapang kissing scene na hindi naman napaghandaan ng mga manonood noong October 24 ng gabi. 1,324,756 views na rin ito simula noong ma-ere ito. Binansagan patuloy ang kapamilya heartthrob sa eksena, makikitang biglang hinalikan ng karakter ni Joshua na si Brian, na isang pulis. Wala nang nagawa si Regina kundi ang magpaubaya dahil may gusto siya sa binata. Ngunit siya rin ay tila napapansin at nagtataka sa mga kakaibang ikinikilos nito. Hindi niya alam, ang naturang karakter ay isa lamang extra na nagpapanggap lamang. Naindang naman ang mga netizen sa naturang eksena at binansagan naman si Janella bilang Janella Pinagpala Salvador, lalo na ang mga nakapila sa kapamilya actor, o ang kanyang mga masugid na tagahanga. Tinapos na raw ni Janella ang pila. Narito ang ilan sa mga reaksyon at komento ng mga netizen. May ilan pang muling inilayag ang joshnella, o dating tambalan nina Joshua at Janella sa teleseryeng The Killer Bride. Samantala, hinangaan din ng mga netizen ang fighting scenes ni Jane de Leon bilang Darna sa episode na ito. Tanong ng marami, paano naman kaya ang kissing scene nila ni Darna na ginagampanan ni Jane de Leon?
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!